Hello mga mi, eto na naman, day off na naman ang lola nyo, kaya maggagala tayo.
Oh, para dyan sa mga naghahanap ng medyo malaki-laki ang sahod mga mi at may day off every week. Sus, mag-Hong Kong na kayo, now na. Day off ulit. So, kailangan i-relax ang sarili. Pero hindi rin makakapag-relax talaga pag day off mga mi. Kasi gala din naman ako ng gala. Ay, hindi man gala ng gala. Kumbaga, hindi rin nakakapagpahinga or nakakatulog dahil ano yun, pag nasa tambayan naman, nagchichika-chikahan kami. So, kailangan natin mag-chill-chill sa ating buhay. Siyempre, doon ako doon sa dati kong tambayan. Pero baka mamaya, mag-i-inquire ako kung merong mga murang ticket. Hopefully, makakuha ako mga mi kasi nga, ang hirap pag hindi ako makakuha ng maagang makabook ng ticket. Dapat talaga may makuha akong ticket mga mi dahil mahal kaya kapag kayong on the spot na nakukuha ka, mahal.
Kaya heto, naglalakad ako papunta ng Liksang mga mi. Itong Liksang, usually ito yung mga binibilhan namin ng kung ano-ano mga kailangan namin at malapit lang din po ito sa Nan Fung kung saan yung aming mga agency. Usually dito itong Nan Fung kilala to sa mga agency, sa mga nag-hire papunta dito ng Hong Kong. Maraming mga agency dito mga mi, kaya hindi kayo mamomroblema. Yung mga amo dyan na naghahanap ng katulong, dito sila pumupunta. At yung mga Pinoy naman na bumibili ng mga pagkain Pinoy, mga gamit pang Pinoy, nandito na rin po lahat. So nilalakad ko lang ito, mga siguro 20 minutes far from our house, ganun. So hindi naman ganun kalayo kapag mabilis lang din yung kilos mo. Hindi naman siya totally malayo, pero yung paglalakad kasi minsan nakakapagod. Pero sinisipagan ko na lang maglakad para makatipid dahil may bus naman, pero sayang din naman yung pamasahe mga mi. Instead na ipamasahe ko, pwede na rin yung pangkape, pangbili ng tubig, <laughs> alam niyo yun. So, safety naman dito kapag naglakad kasi mga mi dahil nasa tulay naman and kung gusto mo naman na doon ka dadaan sa baba, meron din namang daanan. Napaka-safety dito talaga sa Hong Kong, wala akong masabi mga mi. And hindi ka rin basta-basta mawawala. Ayan, nandito na nga po ako sa may Liksang. Pagpasok ko nga ay bumungad na nga sa akin itong mga nagtitinda at halos wala ngang madaanan kasi nga, ayan, ang dami na namang mga Pinay kapwa nating kabayan na itong mamimili ng mga damit, tag 20-20, at saka this time, medyo marami ng tao unlike dun sa nung nakaraan na pagpunta ko dito. Dahil nung pumasok ako mga mi, ay talaga naman, ang dami ng bukas at ang dami na ring mga bagong paninda, kaya ang dami ng mga gustong mamili. Meron din dito padalahan ng pera, merong mga nagtitinda ng mga pagkain Pinoy, merong mga nagpapautang ng cellphone, marami mga mi, ang dami niyong mapagpipilian dito, ang dami niyong makikita kung ano-ano. Pwede kayong magpa-box dito, magpadala ng bagahe, ng mga Kabayan box ninyo, ganyan. So, wala kayong masyadong problema kapag ka nandito kayo malapit sa may Tsuen Wan, Liksang. Ayan, makikita nyo ang daming pagkain Pinoy, mga mi, magsawa kayo dyan. And of course, ang ating hotel ay bukas na, kaya marami na namang tao. So, nandito ako ngayon sa Pacific Ace, mga mi. Usually, dito ako nagpapadala talaga ng pera kapag ako nagpapadala sa Pilipinas.
Dito kasi ako nasanay. And
Eto naman mga mi, nandito ako sa My Pinoy Travel dahil nag-i-inquire ako ng murang ticket. So, sinabay-sabay ko na yung mga kailangan kong gawin at nakipagtsikahan na rin sa ating mga kabayan na alam niyo na, kailangan natin makipagmarites minsan para alam natin yung mga nangyayari sa paligid. <laughs> So, nag-i-inquire lang naman ako ng ticket dito mga mi, pero since parang napakatagal, hindi ko na kayang hintayin. Heto nga, at sabi ko sa mga kasama ko na mag-i-inquire lang naman ako ng ticket. Eh, hindi ko naman kailangan pumila dito ng matagal. Pwede naman talagang mag-book ako ng ticket online, pero syempre gusto ko rin magkaroon ng idea kung ano ang mga kalakaran dito pag dito ako kumuha, dahil ito nga daw yung pinaka-cheapest na pwede nating pagbilhan ng ticket pag tayo uuwi sa Pilipinas galing dito sa Hong Kong. At dito lang naman ito matatagpuan sa may Tsuen Wan, sa Liksang. At kilala ang Liksang kaya hindi kayo mawawala mga mi, na dito lang ito sa may third floor. Yan, sa may third floor lang po ito at napakadaming tao ngayon, sobra. Dahil peak season na, may mga magbabakasyon ngayong Pasko, may mga uuwi kasi alam niyo na, may mga kukuha ng ticket papunta ng Pilipinas pag graduation na, may mga kumukuha ng ticket para mapaaga yung book nila. Yung iba naman kumukuha sila ng e-travel dahil para hindi magka-problema kapag ka babiyahe na, dahil hinahanap talaga ang e-travel sa airport.
Nandito na nga pala may mga bilihan dito ng cellphone, mga gadgets, lahat na, as in, hindi ko na nga maisa-isa at sa dami nito. Talaga namang kapag pupunta kayo dito, magsasawa na lang kayo. Parang Central na rin. Kaya ako hindi na ako pumupunta ng Central kasi meron na dito lahat. May bangko na din kung pwede kang mamili kahit saan ka magpadala, kung sa bangko, remittance, GCash, or kung saan man. Meron din dito tinatawag na Alipay. So ayan, marami kayong makikita mga accessory.
Mga kapwa Pinay lang din naman natin mga nagtitinda usually. Mga may-ari, may iba na may-ari, mga Pinoy lang din naman. Tas yung iba naman, mga hindi naman kalahi natin, pero Pinay ang pinagtitinda nila kasi mostly dito, mga Pinay talaga ang mga customers, mga mi. Mura din naman ang mga bilihin dito, kaya sipagan mo lang ang pamimili. Dahil may mga ukay din, kung masipag kang magtiyaga ka lang na mag-ukay, marami kang mabibiling mura. May tag limang dollar lang, $5 lang, <laughs> tama ba? May $5, $10, ganun. Ayan nga pala yung hotel, bukas na sila mga mi. So, yung mga nagbunyi dun sa mga may utang, <laughs> Huwag na po kayong magbunyi at ayan, bukas na. So, eto talaga, nandito ito sa may second floor. Marami kayong mabibili, ayan. Puro Pinoy food yan mga mi. Hindi kayo ma-homesick, hindi kayo mamimiss yung mga pagkain na gusto niyo dahil nandito na halos lahat. Pwede kayo magpadala ng mga package nyo. Ayan, ang dami. Mamimili kayo mga mi kung anong gusto nyong gawin dito sa Liksang kahit saan kayo pumunta. Tas pagbaba nyo rin, marami din kayo makikitang mga pwedeng bilhin, magpadala ng pera, mga Pinoy store, mga kung ano mga kailangan nyo. Magsipag lang kayo sa pagtatanong para mag-guide kayo kung kayo ay baguhan. Pumupunta lang naman ako dito mga mi, syempre kapag ka ako'y nagpapadala ng pera. Ayan, kasi ayoko din naman na alam mo na, ma-attempt na bumili ng mga kung ano-ano eh. Wala din naman pambili. May mga cellphone dito, ang dami, naka-sale, may mga iPhone. So, sipagan nyo lang ang pag-iikot kung marami kayong pambili. <laughs> Mga perfume, mga pautang. Ayan, Diyos ko, hindi ko na alam nga kung anong gagawin ko diyan. Ako'y talagang lumabas na. Kasi sabi ko kako, wala naman akong bibilhin. Kaya, I decided to go out na. Kaya wala naman akong bibilhin, mga magsasayang lang ako ng pagod. <laughs> Hindi rin naman ako nakabili ng ticket dahil nisip ko wala pang final date. So, hintayin ko na lang siguro mga by February para at least medyo may assurance na ako baga. Pwede naman magpa-rebook if ever, pero siguro by katapusan na kukuha ko ng ticket mga mi dahil medyo alanganin na ako sa oras at sa panahon dahil ilang months na lang, tapos alam niyo naman may mga obligasyon tayo, mahirap paghati-hatiin. Ito naman, oo, napunta nga ako dito sa may City Walk. Ang ganda ng Christmas tree nila. Pero yan lang, hindi masyadong maraming mga decorations. Malaki yung Christmas tree, pero hindi ganun karami yung mga abubot na nilalagay nila. Simple pa rin, pero at least nagkaroon talaga sila ng mga effort para mag-celebrate ng Christmas, ma-feel yung ambience ng Christmas. Ayan, at picture-picture nga ang ating mga lola. So, napakalaki ng Christmas tree. <laughs> Diyos ko, hindi ko nga halos maano, hindi ko nga halos siya maano sa aking picture. So, nag-ikot-ikot lang ako saglit dahil pauwi na rin naman ako this time. And syempre mga mi, pag ako'y nagdi-day off, sinisikap ko din naman na i-chill yung sarili ko dahil marami tayong nga iniisip na problema. Pero alam niyo naman, hindi ko rin minsan napipigilan yung sarili ko na maglagalag. <laughs> Alam niyo naman napapagastos tayo pag naglalagalag tayo mga mi. Ayan, picture-picture na lang. Tas iwas-iwas na lang ako dun sa mga maraming <laughs> makikitang magaganda. Ayan, tingnan niyo naman, oh, kung madadaanan niyo yung mga gold-gold na yan.
At dito nga mga minaisipan ko ngang dumaan sa may Nina Mall, sa may tuktok dito. Maganda kasi ang view sa taas. Actually, dumadaan naman ako dito dati, pero hindi ako masyadong pumapataas. Kaya ito ngayon, naisipan kong mag-walking muna. Exercise na rin mga mi para mawala yung boring natin. Hindi naman ako lagi dito sa taas, pero worth it naman kapag ka naglalakad-lakad dito dahil marami kang magagandang makikita mga mi. Nakaka-refresh baga sa utak. Mag-isa lang ako usually kapag ako ay may gustong puntahan dahil
May mga time talaga na gusto ko ng me time and nakaka-relax sa utak, nakaka-relax sa isip, talagang nakakapag-isip-isip ka ng mga magagandang bagay and picture-picture na rin, ayan. Maganda kasi yung ambience dito mga mi, parang nafe-feel ko yung fresh talaga yung paligid, yun, tumambay dito dahil free naman. Bawal nga lang matulog ha, huwag matutulog dito. <laughs> Ikot-ikot na lang, tapos syempre enjoyin ko yung ano nasa paligid, ayan. Tinitingnan ko yung, hindi ko alam, elepante yata yan. <laughs> Dito lang talaga ako pumapanik kapag ka, ano, ako'y gustong magpa-me time, ganon. Wala naman ako kasing gagawin doon sa ilalim ng tulay kundi tumambay lang din. Napaka-boring din naman, minsan maingay yung mga katabi. Hindi rin makakatulog. Kaya ito, at tumitingin-tingin ako. Di na nilalaro ng mga bata yan. Wala man masyadong tao, pero talagang gusto ko lang maggala. Wala masyadong tao dito ngayon. Usually dito talaga may mga pumupunta, mga nagtutour. Dahil parang, ewan ko, mayroon nata silang event dito minsan yung ginagawa. Ayan. Maganda yung view dito mga mi. Hindi lang maganda yung aking camera talaga. <laughs> Ayan, naglakad-lakad ang lola mo, pilingera talaga. Ayan, sus ko, para <laughs> may mapakita lang. Hindi ko alam yung nagagawa ko dyan, no? Naghugas lang ng kamay, hindi maintindihan ko anong gagawin.
Makauwi na nga lang. Umuwi
Uwi na at nagutom na ako, maghahaponan ng maaga. So usually talaga mga mi, pag mga alas 4, alas 5, pumapanhik na ako, bumababa na ako papunta doon sa aking tambayan. Wala rin naman masyadong tao doon, hindi ko alam kung bakit. Wala masyadong nag-day off siguro. Kaya bumabalik naman ako doon dahil masarap sa pakiramdam pag nakahilata ka mga mi. Hindi nga lang pwedeng matulog doon. Ayan, dito yan sa may Nina Park. Dito lang ako minsan tumatambay pagka yung mag-isa lang ako. Tapos dito naman sa may waterfalls, mag-iikot-ikot lang ako para, alam niyo yun, ma-refresh yung utak ko.
Sa dami din ng day off dito sa Hongkong, minsan mananawa ka na rin. Ako na nananawa. <laughs> Nung nasa Saudi ako, kahit wala akong day off, hindi naman ako masyadong naghahanap ng day off. <laughs> Ang hinanap ko lang talaga dito sa Hongkong ay yung medyo, medyo malaking sahod, pero hindi rin. Talagang sabi ko parang at least siguro once a month, okay na yung day off na once a month. Dito may mga holidays, holidays pa. Ayan, inabot na nga ako ng gabi mga mi. Gusto ko na sanang umuwi niyan ng mga oras na yan. Kaso nga lang, medyo maaga pa pag mga alas 7. Yung mga amo ko kasi, nag-aapunan pa yan sila. Kaya heto, tambay-tambay muna. Pag-uwi sa bahay niyan, mga alas 8, saka na ako, alam niyo na, saka na naghuhugas-hugas pagtapos na silang kumain. Dahil usually hindi naman talaga kailangan na gumalaw, pero kusang loob ko rin ginagawa kahit na day off ko mga mi. Maganda kasi dito tingnan pag magagabi na, ayan. Lalo na kapag may kasama mga mi, <laughs> mga jowawers nyo pwede niyong dalhin. Kaso wala naman tayong jowa dito, bawal mga mi. <laughs> May mga nagde-date dito actually, ayan. So, pauwi na ako mga mi, nagsa-sightseeing lang naman ako dyan. Kaya magpapaalam na rin ako sa inyo. Bye-bye mga mi, see you!